Yon guys. Ah, uh, naghuli tayo ngayon ng amarilis.
Ay, laot-laot. Sa may dulong-dulo na.
Yan, yan naglalamba tayo guys oh. Yan talaga. Ito. Yan guys, kasama natin si Boss Nobs.
Galing din oh.
Oh, Boss Nobs.
Galing dito.
Yun talaga.
Yun guys.
Guys, dami huli. Guys, ang dami huli guys. Oh. Ang dami huli, Ching. Dito kayo kuya, oh, dito sa kabila oh. Daanan oh, Ching oh. Pakita ko muna, Ching. Yan talaga.
Hindi na dami.
Guys, nakadali tayo guys.
Yun.
Yun talaga. Oh. Pwede pa ilaglag ulit yung lambat.
Talab.
Ha?
Kanina pa ito.
Talaga. Oh.
Kanina pa pala ito.
Ha?
Kanina pa.
Ayos guys, may huli na tayo pang ihaw. Ano?
Putol.
Tamban manilipis yan.
Ah, Amarilis.
Tamban tuloy. Amarilis tawag namin to. Parang ano yan? Sardines.
Hindi pa pinsan.
Video daw ba?
Dito pa sa taas.
Alisin ko na yan.
Woo! Dami huli guys.
Timba!
Oo.
Timba!
Grabe. Dito ka, lapit ka dito.
Paano itong mga to eh?
Sige. Hawak ko yan. Eh, yun talaga. Tingin dito ka.
Ah, bigyan ko kayong dalawa. Ay, tara ko muna hawak niyan.
Ha?
Ilalim.
Talaga.
Kalabot bro eh.
Kabaw.
Na.
Ayan na, nagbugoy-bugoy na.
Saan? Lilipat kami doon?
Yun oh.
Ay.
Sakit to. Grabe oh.
Sa isda? Gusto mo doon sa may isda?
Oh, talaga oh.
Ha?
Oh.
Gusto mo doon? Ha? Diba?
Oh.
Mahirap naman tanggalin.
<laughs> Hindi ka mahulog.
Na. Mahirap naman tanggalin.
Yun guys, shout out sa inyo lahat guys. Sa mga sumusupport sa channel natin, ayun oh.
Ayop na yan.
Dami nating huli guys oh.
Paga na. Paga na.
Paglangoy ko kanina wala pa yan ay.
Ay sorry. Di kaya talo mo sa ano bisan.
Sa tabi.
Sa din sa laot.
Ay, dyan kami nag-umpisa ni Papa mo bago kumain.
Lagay na kuya. Hawak ka lang sa katig, bilis.
Oh, baba.
Kahirap naman sa atin.
Nakatig beng.
Grabe. Guys.
Ano na, malambot-lambot. Para gayahin ka ng tubig.
Mapuputol.
San, san, ayusin mo na yung bangka. Igilid mo na papula.
Yan.
Ah, bugoy-bugoy na guys. Lubog na. Guys, nagbugoy-bugoy na ang huli. Woo!
Hindi, apakita ko kay papa mo.
Talaga.
Isan.
Ah?
Apakita ko kay papa mo. What?
Wala na.
Ay.
Ayun o.
Wala na, uwi na. Uwi na.
Baga!
Banyera. Maputol na oh.
Lahat ng mata mayroon. Pati kiluhan!
Maputol na.
Ayos na guys, may pang-ihaw na tayo. Mag-ihaw tayo mamaya guys pagka dating natin sa tabi. Food trip tayo guys.
Ayos na dyan. Oh, sige.